Doon nalaglag.
Ayun.
Opo.
Nalaglag, okay. Okay, may bumaba. Ayun, naka-green.
Ayan po.
Ay, tinakpan muna.
Tinakpan pa ng bag. Opo.
Okay.
And then at saka pinulot po.
Very dishonest yung lalaking pumulot. At naplakahan, P T Q eight eight one, Innova, Bronze Metallic, Nestle R. Reyes yung pangalan ng taong nakarehistro sa L T O.
Nung una po sumagot, tapos sinabi niya po nabenta niya na po. Sabi ko lang po, kung talaga nabenta niya, dapat meron kayong patunay na deed of sale man lang.
Exactly. Attorney Pau, paano natin mapapalutang sa korte? Kasi itong si Nestle, very uncooperative.
Mm. Pwede po siyang kasuhan ng obstruction of justice. Tapos bahala na po siyang magpresenta din ng kanyang ebidensya sa korte na kagaya po ng sinabi niya, Senator, na naibenta na po niya ang sasakyan.
Major, pwede ho kaming humingi ng tulong. Sasamahan namin itong mga complainant na mag-file po ng kasong obstruction of justice.
Yes, sir. I-regular filing ho natin to, sir.
Sige po sir, uh, ipopost po namin to sa YouTube. Hopefully, lalantad po sila para ibigay ang kanilang side.
So ito sir, ito na po yung one hundred ten thousand na ipinangako po ni Senator Raffy. Uh, pabilang na lang din sir para sure po tayo. Okay na po. Okay.
Na-ere po ito noong July six na may YouTube title na Huli Ka Balbon, Pagtangay sa one hundred ten thousand, Timbog. Andito po ngayon si, muli si Sir Ryan Jocson.
At bago ang lahat, nais ko acknowledge yung presence ni Major. Si Major Brent Salazar, Substation two Commander, Parañaque P N P. Major, marami kayong tagahanga.
Thank you po, sir.
Maraming natutuwa sa inyo. Napakagaling yung investigador. Sana daw lahat ng pulis ay maging katulad nyo. Sana kayo maging sukatan, basihan kung papaano dapat mag-imbestiga, umaksyon ang mga kapulisan.
Yes, sir. Thank you.
Palakpakan natin si Major. Andito sa atin, live, si Police Major Brent Salazar, Substation two Commander. Major, may kasama ka rito.
Yes, sir.
Sino po sila? Paki-introduce, Major.
Yes, sir. Uh, around ten thirty A M po kanina while we were in Tambo sa area po namin.
Yes, sir.
Uh, ito si Sir Antonio Mendoza, kasama niya po yung isang boss niya. Then they introduced themselves na sila nga po yung nasa footage natin.
Hmm.
Yung napulot, sila po, siya po yung si Sir Mendoza po yung nakapulot ng one hundred ten thousand pesos na nireport po ni Sir Jocson. Then yun po, nag-volunteer ho sila na sabi nila siya po yung nakapulot and willing naman po ibalik. And I asked him ano po yung rason niya kung bakit hindi agad-agad nabalik. And according to him, sir, eh, natakot ho daw siya. Then he attempted, nung pagkapulot niya the following day, he attempted na ibalik daw sana. Kaso pagpunta niya ho doon sa mall, eh wala ho daw siyang nakausap doon na security guard. Then since na unsure siya kung kanino ho ibibigay, eh he opted na hintayin lang po daw na may, may tumawag sa kanya para ibalik yung cash.
Sinong kasama niyo po doon, Sir Antonio? Kayo po yung pumulot yung sa video, ano? Pumulot ng pera. Sinong kasama niyo at that time?
Yung boss ko po.
Yung boss.
Oo.
So nakita ni boss yung pagpulot niyo?
Hindi po. Eh, nauna po.
Hindi nakita.
Pagbaba niya, nauna siyang umakyat.
Ah, mag-isa ka na lang doon.
Oo po, nagsa, nagsasapatos ako.
Akala ko meron kang kasama.
Una-una po siyang bumaba, umakyat papunta sa elevator.
Do- doon sa video, di ba meron siya kasama? Yan. Yan, makikita natin. Malalaglag dyan sa kanyang bulsa ang boom, isang bundle na pera na nakagoma.
Ayun. Siya pala yun.
Okay? Seconds lang bibilangin. So nakita po ni driver yung pagkahulog sa pera. Kaya dahan-dahan niya binuksan yung pinto. Yan. Hinihintay siguro na mapalayo muna yung nakalaglag ng pera. And then, nung lumayo, layo na, out of sight na, at hindi binalikan,
Nagsasapatos po ako kasi din.
ah, nagsasapatos. Okay.
Tapos hindi ko nakita na may, dumating siya.
And then, tinakpan niya muna ng kanyang bag.
Nakita ko yan. Bag.
Pasimple, titingnan niyo sa kaliwa.
Oo.
Kung talagang wala na, malayong malayo na, saka boom, binunot, tinakpan pa ng kanyang bitbit na bag.
Tumingin ako pag gano'n. Nilagay ko sa sasakyan.
At nilagay sa sasakyan. Ayun. Okay. So, base lang po sa video ito, uh, Sir Driver, ano po, Manong Antonio, nakita niyo po yung pagkalaglag.
Hindi ko po siya nakita eh.
Hindi, base po kung, yung, kung observation ko lang po ito.
Madilim kasi.
Observation ko lang po ito. Kasi pagkalaglag ng pera, agad-agad bumukas yung pinto.
Hmm.
And then sabi niyo tatali yung sapatos, hindi natin makikita kung totoo nga o hindi.
Nag, nagsasapatos kasi ako noon.
Maaari nga po, maaaring hindi. And then after ilang uh, seconds or almost a minute, sakay bumaba.
Hmm.
Pagbaba nyo, tumingin kayo towards his direction kung saan siya huling papunta.
Nakita ko. Oo, wala akong nakita mga tao.
Hindi. Kasi po dapat, ang titingin nyo left and right. Ang ginawa nyo po, tumingin lang po kayo doon sa left na kung saan papunta siya.
Hmm. Hmm.
Kasi kung, kung hindi nyo po alam saan galing yung nalaglagan, yung may dala ng pera, saan galing yung taong nalaglagan o saan papunta, dapat po titingin kayo left, right, abante. Di ba?
Hmm.
Yun po talaga normal, tama? Kasi sino kayo may pera nito? Tingin ka sa harap, tingin ka sa kanan, tingin ka sa kaliwa.
Oo, tumingin ako.
In this case, tumingin lang po kayo sa kaliwa na kung saan yun yung direksyon na patungo itong si Mister Ryan. Pa, kinikwento ko lang po.
Naglalakad, hindi ko.
Ito po ay base na ng observation ng mga netizens. So anyway, napulot niyo po at saan niyo po din ang pera? Sa sasakyan.
Hmm.
So totoo ba, Major, verified na yung sasakyan ay nabenta?
Uh, yes sir, uh, pinakitaan po tayo ng deed of sale. So from the original owner, yun nga po yung si Ma'am Nestle sir. Uh, itong boss niya po sir yung nakabili. But uh, unfortunately, hindi, hindi nga ho ma-register register sa L T O pa sir. Kasi parang sanglaho lang ho siya sir.
May deed of sale?
Yes sir, meron po sir.
So kung deed of sale, eh bakit hindi po may transfer?
E nabenta na. Bakit may kulang pa? May kontrata ba?
Accordingly po sir, yung ano, parang yung original O R C R po yung uh, hindi pa ho naibigay sa nakabili ho sir.
Bakit may kulang pa?
Yes sir, yung original O R C R po sir. Kaya hindi ho mai-process-process ng boss ho ni Sir Men- Mendoza.
Okay. Sino po yung nakita sa mall, sa picture na magka-couple shirt? Ah, kayo po ba yun? Magkasabay kayo? Hindi, hindi pa sinabi ni sir, ma'am?
Hindi, hindi ko po sinabi.
Ah, bakit mo kasi hindi sinabi sa amo mo?
Hmm, hindi, sinabi ko lang sa, hindi ko sinabi. Sinabi ko lang sa asawa at saka sa anak ko.
Oo, next time sir. Dapat.
Tapos sabi ng asawa ko, hintayin mo na lang, merong lalabas. Tago mo yung pera, may lalabas tao dyan, isoli mo.
Ngayon, sir, may sinabi ka sa aming research na hindi naman talaga one hundred ten thousand.
Oo, hindi ko talaga.
Magkano?
Ito po, sinulat ko pa lahat eh. ninety, three hundred, tapos three hundred.
ninety thousand three hundred twenty.
Naka, nakatayo yan, may dalang, may nakabalot na goma.
Para pa namin kayo paniwalaan na talagang ninety thousand three hundred twenty to, eh, sa umpisa pa lang hindi kayo naging honest at hindi nyo sinabi sa inyong amo at hindi nyo agad sinuli sa mall.
Hindi ko na nga ako sinabi sa kanya.
So ito yung pera.
Oo.
Okay. So hindi nyo pa ito ginalaw, hindi nyo pa ginastos.
Hindi pa ho. Yung,
Okay. Sir, ninety thousand.
Nagbago na po, sir.
oo, bago yan kasi inano ko yan sa B D.
M- may nagalaw na po. Kasi may tig bibente pa po yun yung barya.
May tig twenty yan, may tig isang daan.
Ha?
May tig bibente po yan tsaka tig isang daan po.
Ito po, may twenty.
Kasi yung,
Hindi,
Ay,
hindi, iba pa yan. Iba pa ho yan.
marami po yan, sir.
Yan po, eh, yung napulot ko po, dinala ko sa bangko. Kanina pinawithdraw ko po yan sa anak ko.
teka, ano, binangko nyo muna?
Oo, pinatago ko.
Ba't mo pinatago sa bangko? Hindi mo naman pera. Ba't mo dineposito?
Eh, baka biglaan dumating ho siya na tumawag yung may-ari. Kaya nga tinago ko, ay kung babawasan ko pa.
Pero one hundred ten po yan, sir, kasi binilang pa po namin nung gabi ng araw na yun. May tig bibente po yun tsaka tig isang daan.
Sir, hindi mo idedeposito yung pera na hindi sa'yo. Ngayon kung sabi mo eh, para safekeeping, eh pwede mo naman i-safekeeping sa amo mo.
Eh, baka, baka magastos ko po. Oo nga eh. Hindi ko sinabi.
Hindi nga, hindi kasi sinasabi safekeeping. So, pwede mo i-safekeeping sa amo para si amo maghawak nito and then kapag may lumutang na magkiklaim and then si amo magsasabi, sige, halika kayo rito, magharap-harapan tayo. Ikaw ba talagang may-ari?
Hindi.
Pakitingin ng I D, anong ebidensya, ito na yung pera.
Hindi. Hindi.
Hindi ibibigay mo sa bangko, ang bangko magsisafekeeping.
Hindi ko po nasabi sa kanya yun.
ninety thousand lang daw, three hundred twenty.
Hmm.
Baka may nagastos ka na, sir.
Wala pa po. Talaga yan lang po. May mga isang daan pa po yan. twenty, fifty, one hundred.
Oh. So, nung mag-withdraw ka sa bangko, ninety thousand three hundred twenty.
Hmm.
Pwede ba makita yung deposit slip mo sa bangko?
Po, di, ano yun? Yung ano?
Hindi, di ba sabi mo pag dineposit mo sa bangko, tama?
Ang nagano po niyan yung anak ko.
O kaya nga, nasa yung deposit slip.
Ay, teka. Di,
Di ba sir, dineposito sa kaninong account? Sa, sa apo, apo mo, okay.
doon sa apo ko po.
Siyempre, pag nagdeposito ka ng pera sa bangko, may kapalit yan na deposit slip.
Oh.
Tama?
Mali.
Yung nasa anak ko yung ano, eh, yung
Kaya nga po, di ba pag nag-deposit ka sa bangko, o susulat ka ng sa deposit slip kung magkano i-deposit mo, saka bigay mo sa teller, o bibilang ng teller, pag nakita tama, o istampa ng teller na tama nga yung deposit mo, o kung meron kang passbook, lalagay sa passbook, magkano deposito mo.
Hmm.
So, saan passbook o saan yung deposit slip?
Oo, yung anak ko po ay nag sa kanya yung nasa kanya yung passbook tsaka kaninang umaga.
O, p- pwede natin makita, pwede natin tawagan anak mo.
Yung cellphone ko po nasa iwan ko sa kotse.
O, pwede natin pakuha.
Oo, kung
Sir, kasi bakit ako ganito nagpupush? I want people to be honest.
Hmm.
Kasi marami na po nagsusoli dito, thousands na,
Hmm.
na taxi driver, meron pang street sweeper, may vendor, meron pang car wash boy, na nakapulot po sa daan, mas malaki pa rito, nagsusoli po sila.
Hmm.
They're setting a good example. Kaya po gusto ko rito na sana yung taong bayan, lahat tayo, pag nakapulot ng pera at hindi sa atin, isinusuli. Di ba?
Sinusoli ko po naman talaga 'yan.
Ngayon, I was just testing your honesty kung talagang nagsasabi ng totoo. Kaya sabi ko, paano pa kita paniwalaan na talaga ninety thousand three hundred twenty-two, eh, sa umpisa pa lamang hindi ka naging diretso. So ngayon, sinasabi mo, nagdeposito ka. Okay, sige.
Ang anak ko po, ang anak ko nag nag nag-deposit po niyan.
Inip- ang alam mo, ang alam mo yung anak mong deposito, ang alam mo, hindi pa sure.
Hindi siya po.
Siya, okay, pakita niyo po yung ano, deposit slip.
Ay wala yung ano, yung yung cellphone ko po naiwan ko nandun sa kotse.
Uh, hindi, alam, alam mo kung bakit, sir? Kasi gusto ko maging honest lahat. Dahil kung totoo ang sinasabi mo na ninety thousand three hundred twenty, so meaning sa kabilang side naman ay dishonest din.
Brian, Brian.
So gusto ko lahat honest.
Yung totoo po yun.
Nagigets mo? Sabi mo ninety thousand three hundred twenty.
Hmm.
Ang deklarado niya one hundred ten thousand.
one hundred ten po.
Kaya nga, eh.
Now, kung nasasabi ka talagang totoo, then itong nandito naman ang complaint namin, they're being dishonest. Kaya gusto ko malaman talaga yung totoong, totoong, totoo, buong katotohanan. At by the way, siguro alam na ito ng lahat, yung po one hundred ten thousand ay pinalitan ko na. Uh, binigay ko na kay, natanggap niya na po.
Opo, sir. Opo, sir.
Uh, kasi nga, lalo na banggit ni sir uh, na O F W, siya at yung kanyang misis ay nagdadalang tao.
Opo.
So sabi ko bilang tulong na lang, baka malay natin, hindi na niya makuha, mabalik. Kaya inabunuhan ko lang. Pero sa iyo na yun, sir. Hindi ako, walang bawian dito sa atin.
Opo, maraming salamat po. Maraming salamat po, sir. Uh, inano na po namin sa negosyo ko po.
At ito, ibibigay ko rin sa inyo. So parang gift ko na lang yun sa inyo, family niyo, sa, sa misis niyo na nagdadalang tao.
Opo. Salamat po.
However, gusto ko po maging honest both sides.
Opo.
Sabi niyo po, one hundred ten. Sabi niya, ninety thousand three hundred twenty. So tawagan niyo na po.
Oo nga po, eh, hindi nasagot, eh, <chuckles> hindi ko na
Hindi sumasagot. Sir, lumantad ka na kasi total, nandito na rin lang. Magsabi ka ng totoo kung talagang ito talaga amount, you tell me, wala naman na, nandito ka na eh.
Totoo po yan, yan lang po talaga.
Adi, sige sir, tawagan niyo.
Andito na rin tayo, isinuli mo na rin lang. Lumantad ka na. O, lubos-lubosin mo na kung talagang one hundred ten to, then sabihin mo one hundred ten.
Hindi
<clears throat> Nagkamali lang siguro ako. Kung ninety thousand three hundred twenty talaga, then prove. Sabi mo kasi, mali mo, gumamit ka ng salitang bangko. Akala mo pa, by using bangko, makakalusot ka na. Lalo ka na din kasi nung ginamit yung bangko, meron tayong pwedeng pang follow up na tanong, which is nasa inyong resibo.
Ah, gano'n po ba?
Ganun po yon. So, gagamit-gamit ka ng palusot, na akala mo ikaw makalusot, doon ka na diin.
Hindi, sina sinabi ko lang po totoo na
Hindi, I really need to know. Maaring nagsasabi din siya ng totoo. Maaring nagsasabi siya ng totoo.
Hmm.
So therefore, kung nagsasabi siya ng totoo, nagsisinungaling ito, dinagdagan. And why would he lie? Opo, pe-, pero ibig sabihin, nandito na lang po tayo. Gusto ko po, ganito kami transparent, right there and then, ayusin natin tong problema at uh, makapagkuha tayo ng mga kasagutan na kailangan malaman ng lahat. Okay?
Hindi sumasagot.
Hindi nasagot. Nagsoli siya pero hindi niya sinoli yung tamang amount. May kaso pa ba? O wala? Si Major. Anong tingin mo, Major?
Kung interested pa po si Sir Jocson mag-file ng complaint, sir, dun pa rin ho tayo sa kita naman po sa footage na may intent to gain and intent to hide. So, theft pa rin ho yung kung gugustuhin pa rin ho ni Sir Jocson, sir.
Theft. Kahit na sinoli na niya.
Yes, sir. Kung ano po si Sir Jocson.
Okay. And then yung sinoli mo nga pero kinulangan mo. So yun talaga klaro na na theft kasi sinoli mo na and then kumuha ka ng pera.
Yes, sir.
So anong pwedeng tawag nun? Binawasan mo at sinoli mo, bawas na. So kaya nga yun, dagdag kaso.
Theft pa rin ho, sir. So, yes, sir. Dadagdag, sir.
Oh, so sir.
Hindi ko po binawasan 'yan.
Hindi, kaya nga po sir, lumantad ka na ngayon. Gusto ko manggaling sa'yo. So kung aminin niyan totoo, hindi ka na magsampa ng kaso.
Opo, sir.
Pag nagsinungaling siya, tutuloy mo yung kaso.
Opo.
Patay ka ngayon. Nag-guess mo, ako magsalita. Kapag panindigan mo na ninety thousand three hundred twenty dahil lalabas siyang sinungaling. At syempre, pag talaga ninety thousand three hundred twenty, papakita ang resibo at nakita ko talagang totoo, then ako ang tutugi sa kanya. May kalalagyan siya sa akin. Although hindi ko siya pwedeng kasampa ng kaso, pero may kalalagyan siya, may balik siya sa akin. Maaring bawiin ko yung binigay sa kanya na pera. Binigay ko sa kanya pera dahil sinungaling siya. I can do that. Yung binigay ko one hundred ten, pwede kong bawiin sa kanya. Eh sinungaling ka, ayaw kong sinungaling dito kahit na konti lang. Kasi ako yung style ko, pag alam mo, may ako mga staff, tao, driver, utusan ko, one hundred pesos. Lang, kunyari, kumupit lang kahit na fifty pesos o twenty pesos, galit ako. Kasi magkano lang yung barya lang kukupitin mo sa akin, eh pag humingi ka sa akin, libo ang bibigay ko sa'yo, kaya ko. Kahit na barya yan, dapat hindi natin kinukupit at hindi natin pinagsinungalingan. So ngayon sir, naintindihan mo, pag sasabihin mo yung totoo na one hundred ten nga talaga yan, at pasensya na, at hindi ka niya kakasuhan, kasi ba't pa siya magkaso, eh binigyan ko siya ng one hundred ten.
Nagets mo?
Mm.
Ngayon, kung pagpipilitan mo ninety thousand three hundred twenty, talagang may resibo ka, may kalalagyan siya sa akin. Pwede ko pang bawiin yung binigay kong pera dahil ayaw ko ng sinungaling. So ano, ninety thousand three hundred twenty-two o talagang one hundred ten? Kasi kung one hundred ten, nagastos mo, hindi siya makakaso.
Sige.
Ano, sir?
Sige, kung yun, yun po, sinabi niya hundred ten.
one hundred ten.
Mm, yun, pero talaga hindi ko po hundred ten yun.
Hindi nga sir, kasi kung sir, no, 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 no. Huwag yung uh, minimum lang kasi napilitan ka na lang kasi na, huwag.
Mm.
Amin ka kasi yun talaga ang totoo. Kasi kung hindi totoo, huwag mo aminin. And then you produce the resibo. Tomorrow, sasamahan ka ni Colonel, pupunta tayo sa bangko. Ngayon, kung nawala ng resibo, pwede naman tayo pumunta sa bangko, pwede tayong kumuha ng record sa bangko. Madali lang yan. Siyempre, ang kukuha ng record, hindi yung pulis, kundi yung anak mo mismo. O apo mo. Punta sa bangko, pakinga ng record ng deposit ko at such and such date. Bibigyan siya ng bangko. Deposito siya.
Sige po.
Doon magkaalamanan. So ngayon, sabihin mo, sir, kung ano ba talagang totoo? ninety thousand three hundred twenty o one hundred ten at nagastos mo na. Sige na, sir.
hundred ten po.
Ha? one hundred ten. Sir naman, pinahirapan mo pa ako. Mm. Pa yung tubig. Nasayang pa yung mga laway ko. <clears throat> Okay. Last na naman po, sir. Sige. Siguro nagastos mo. Thank you, sir. Thank you.
one hundred ten,
Ha? Minus ninety thousand three hundred twenty.
nineteen thousand six hundred eighty po, idol.
nineteen thousand. Matanong ko lang po, sir. Saan niyo po nagastos yung nineteen thousand?
nineteen thousand?
nineteen. nineteen.
nineteen po.
Kasi one hundred ten minus ninety, so may difference po na nineteen thousand. Ang tanong ko po, yan o, nineteen thousand six hundred eighty. Saan niyo po nagastos? Tanong ko lang po, curious lang po ako.
Ang laki pala. Wala pa akong nabibili.
Ha?
Sa nineteen thousand. <laughs>
Hindi, saan po nagastos? Saan po napunta? Kasi namin yun na one hundred ten, di ba? Umamin na kayo.
Ah,
O, saan nga po? So, ibig sabihin, nagastos niyo po nineteen thousand six hundred eighty. Curious lang si Amo kasi siyempre kung ako yung amo, di ba, amo, mas maganda malaman nyo kung sino talaga yung driver nyo, anong klaseng karakter siya meron, anong klaseng pagkatao niya, di ba, amo, you agree with me?
mm.
Si amo nga pala, wala siyang kinalaman dito, kaya ayaw niyo po magpa-on cam and we respect that. Karapatan niyo po yun. Siyempre, amo, importante ito para sa'yo kasi kung akong nasa kalagayan mo, gustong gusto ko malaman lahat, di ba? Saan mo nagastos yung nineteen thousand?
Di, ah, di babayad ko na lang po sana doon sa bayad sa lupa.
Ah, ibabayad mo sana.
Mm.
O binayad mo na.
Mm, mm.
Nasa, binigay mo na pambayad sa lupa.
Oh, bi-, hindi pa, bibigay ko pa lang.
Ah, hawak mo. Okay. Alright. So, ayan po, ma'am. See? At least nakatulong po kami, ma'am, di ba? This will define the character of the people working for you. Don't you want that? Na at least nalaman mo kung yung mga tao nagtatrabaho sa inyo, ma'am, di ba? Pabor to sa iyo. How long na ho siya nag-work sa inyo?
Matagal na po ako sa kanila.
May, may bisyo kayo? Ha?
Nagsisigarilyo lang po.
Okay. So, sir, confirm, yung sinabi niya one hundred ten thousand. So, wala akong babawiin na pera kasi yung pala talagang totoo nangyari. So, one hundred ten plus ninety thousand three hundred twenty. Bilangin niyo mamaya. Baka mamaya kulang na naman yan. Ako mag-abono.
Last.
<laughs> Last touch ako. Okay.
Una sa lahat, anong mensahe niyo po?
Kay Major po sobrang pasalamat po kasi simula't simula hindi niya ako pinabayaan doon. Lahat ng maitutulong niya para ma-solve yung kaso namin, talaga nandiyan po siya. Tsaka lalo-lalo na po sa inyo, Sir Raffy. Malaking bagay po to.
Okay.
Yung pera po na binigay niyo sa amin, bali, inan namin sa business ng asawa ko para kahit pa paano meron ng ano, sigurado.
Mm, kailan po mga anak si Missus Sir?
Two months pa lang po siya ngayon buntis eh. Opo.
Okay, ingatan niyo po yung kanyang pagbubuntis.
Opo.
Huwag po siya ma-stress. Ito yung nawalan pera, stress yun. Kaya nga din, binigyan ko na agad ng pera para hindi siya ma-stress. Problemahin mo yung ang laking halaga ng pera yon. Baka magkakaproblema yung sa kanyang pagbubuntis.
Opo, sir.
Now, pasalamatan mo si Amo kasi sinamahan siya rito.
Ma'am, marami rin pong salamat. Pasensya na po kayo kung na ano rin po kayo. Tapos habol ko lang po, sir. Tumawag po sa akin si Ma'am Nestle kanina.
Si Ma'am Nestle.
Opo.
Ah, yung dating may-ari ng sasakyan.
Opo. Ah, kaya niya raw po ako namura dahil akala niya raw po nagloloko lang po. Humingi lang po siya ng pasensya. Yun po.
Hmm, akalang paprank ka lang doon sa kanya.
Opo.
Okay. So, ano naman pong mensahe mo dito kay Manong?
Sir, sa susunod po, kung sakali po kayo makapulot ng ganun ulit, ah, meron naman po tayong mga taga-security ron na pwedeng pagkatiwalaan po para maibalik po yung pera. Tsaka may police station naman po ron na pwedeng mga ano. Yun lang po.
Hmm. Manong, baka gusto mo mag-sorry kay
Marami.
Oo, hindi ko, sorry na lang sa'yo dahil hindi ko talaga ano, napulot ko lang yun eh.
Sir. Sir Ray.
Opo. Eh, lahat naman po tayo nagkakamali tayo.
At saka hindi ko alam kung sino may-ari, kinakabahan, tatakot ako, hinihintay ko na lang. Alam ko naman lalabas ka eh. Kaya binigay ko na sa'yo.
Opo.
Alam mo, Manong, advice ko lang sa'yo. Next time, pag meron ka mga pangailangan, kaharap si amo mo ngayon. Mas maganda, sabi mo sa amo mo, amo, pwede ba ako magbale?
Mm.
Pwede ba ako mangutang? Ganun ginagawa ng mga driver ko minsan. Kahit na nalaki ng sweldo, doble-doble, triple pa. <laughs> Boss, pwede ba magbale? Pinababale ko. Kasi kung hindi ko pabalihin yan, baka may makapag-isipan gumawa ng kalokohan yan. Pero siyempre, dapat ma-justify niya ba't siya kailangan magbale. Sabi mo kay amo, I'm sure si amo hindi naman kuripot. Ma'am, hindi ka naman siya kuripot.
Mm.
Kung alam mo, nagbayad, nagbale isang milyon, pababalihin mo.
Mabait yan. Mabait yan, ma hindi ako pinababayaan yan.
<laughs> Mabait si amo.
Mm.
Donya si ma'am, oh, daming alahas. Oh.
Hindi ako, hindi ako pinababayaan yan. Alagaan niyan ako sa pagkain.
Oh, mabait pala. Eh bakit hindi ka nalang bumali sa kanya doon sa sabi mo, pambayad sana sa lupa.
Mm.
Oh, bumali ka na sana kay amo mo.
Nahihiya ako.
Naya. Naya ka, twenty-six years ka nag-work kay amo.
Mm.
Ah, twenty-eight, oh. Parang pamilya ka na. O kita, ang bait-bait ni amo. So, pwede ka nang kumamay kay sir.
Mm.
Magkamay na kayo para makita na tapos ng problema. Ayan. Okay. See, okay na. Okay. Uh, siyempre, wag mo nang bigyan ng reward. <laughs> Kasi baka, baka, kasi di sa salwa ng bayan, nagbibigay ng reward. Ako na mismo magsabi, ako yung pipigil. Pag binigyan mo ng reward, pipigilan kita.
Ba't mabigyan ng reward pa? Ginastos na nga yung ten, nineteen thousand something. Okay. So again, Major, pasasalamatan ko si Major again, Major Brent Salazar, Substation two Commander, Parañaque P N P. Kaya dyan sa mga taga Parañaque, pag nakita niyo si Major, kamayan niyo siya, saluduhan niyo siya dahil isa siya magandang ehemplo sa ating kapulisan. Na mga nakaraang linggo, buwan, taon, nababatikos po ang P N P dito sa ating programa dahil sa samot-saring reklamo, pero dito bawing-bawi yung P N P dahil kay Major. Major, sumasaludo po ako sa inyo.
Thank you po, sir.
Salamat po, Major.
Yes, sir. Thank you po.
Thank you. Thank you po sa lahat. Okay.